Hello, hello mga kaulam. For today's video, gagawa po tayo ng condensed milk. Maglagay tayo ng water, three fourths of water, one cup of sugar. Tunawin lang muna natin. I-whisk lang natin hanggang sa matunaw siya. Ayan. Tapos, lalagay na natin ang ating milk powder. Isang cup ng milk powder. Halo-haloin. Lagyan din natin ng uh, butter, kunti. Lagyan natin ng butter. At saka lagyan din natin ng um, vanilla essence. Kunti lang. Halo-haloin lang. Haluin lang natin hanggang, hanggang sa lumapot na yung ating mm, ginawang condensed milk. Yan, ganyan lang kadali. Ayan. Madaling madali lang gawin ang condensed milk. Ayan. Ayan guys, okay na po yung ating condensed milk na ginawa. Ita-transfer na lang natin siya sa isang container, palamigin at saka transfer sa bottle na pagstakan ng ating condensed milk.
Ayan na po. Palalamigin na lang natin ito. Pag lumamig na, pwede na nang i-transfer sa isang bottle container. Ayan, madali lang siya gawin guys. Pwedeng pwedeng pang ano, madalian pag wala, walang stock sa tindahan. Mas makakamura kayo kaysa bibilhin nyo sa tindahan. Salamat po.